Hi everyone! Good morning! I'm back. It's me again, Jowellskie Vlogs. Sunday! So, ano, samahan niyo ako itong lakad ko na to, araw na to. Kasi, ano, ngayon lang ulit ako makapag-vlog dito paglabas ko ng bahay pag holiday. So, kasi, ano, sasabihin ko mamaya, nag-intro muna ako pero tuloy-tuloy na. So, balik ako. Ayun. Dito na. Holiday. Ganito, matagal ko nang hindi ko pinakita sa inyo itong ano, mga building dito sa paglabas ko ng bahay. Dito ako ngayon, nangungumusta sa inyo, holiday ulit. Yun, kaya nga sabi ko, ngayon lang ulit ako makapag-vlog. Ang umuulan kaya malabo ang mga damo. Ano kasi, meron akong karamdaman. Ba, di ba nagbakasyon ako? Uh, pagbalik ko dito, mag one month na ako dito. May naramdaman ako dito sa may belly. So, yung sabi nila, abdominal pain. Yan ang kwento ko sa inyo mga kapwa kong O F W. Ito yung malaking pagsubok. Masasabi ko pagsubok. Dito ako dadaan sa kalsada. Malaking pagsubok sa akin ito. Ito yung kinatatakutan ko na nangyari sa akin. Sa totoo lang, noong dire-diretso na yung ano, dire-diretso na yung pagsakit, kahit anong iniuun, nagpapadoktor ako, wala pa rin, nag-antibiotic, wala pa rin, masakit pa rin. So, sabi ko, pinaalam ko na sa amo ko. So, bumalik ako sa doktor, inano kung ano-ano yung binigay, sinagbigay sila ng para abdominal pain, nagamot, wala pa rin. Wala pa rin, di talagang hindi sumasakit. So, yung unang punta ko ng doktor, public. Tapos, sinabi ko ulit sa amo ko. So, sabi ni, pero sabi yung doktor sa public, mag-ano daw ako, mag, uh, pag masakit na masakit, punta daw ako sa emergency. So, sinabi ko sa mga amo ko na masakit pa rin. So, sabi ni amo ko, babae, yung nakapirma sa akin, punta na daw ako sa emergency. So, tanong ko naman, Saan ako pupunta na hospital? Kasi pag emergency, public hospital na yon, hospital na talaga. So sabi ko, eh, di tinanong ko kung saan ako pupunta na hospital sa amo ko. Doon ko sinabi kasi hindi ko alam, ipaalam ko lahat sa kanila, di ba? Kasi ayaw ko naman sa sarilinin ko na lang kasi nga siyempre O F Ws tayo dito, hindi natin alam kung ano, mas maganda yung ipaalam sa amo. So pinaalam ko nga sa kanila. So sabi ni amo, di pumasok doon sa kwarto niya kasi umaga noon eh. Pumasok doon sa kwarto niya, kwarto nila. Paglabas niya, lumabas din si amo kong lalaki. Doon ko naanuhan na talaga si amo ko, yung ganun mga sakit na talagang pang-urgent na ayaw nila ng public. So dinala ako ng sa family doctor nila. Di pumunta ako sa family, pumunta kami ng amo ko, sinamahan ako ni amo ko, babae. Di ganun na nga ang nangyari. So nagbigay ng gamot nga, antibiotic, kung ano, wala pa rin. Katapos-tapos Lunes, ano, mag, uh, magde-day off yung magta-travel yung doktor, yung family doctor nila. So Biyernes sinabi ko na masakit pa rin, hindi pa rin gumagana. So nag-research ako sa mga Google, doon talaga natakot talaga ako, nagpanic talaga ako kasi cancer na yun eh. Cancer na. So sabi ko, di Sabado pumunta kami ulit. Doon, na i-refer kami ni doc, ni amo ko sa ibang doktor, yung mga nag-i-endoscopy. So, di ganun na nga. Pumunta kami doon. Eh, nagbigay ng, ano, ng referral letter si doktor. So, yun na nga, pumunta na kami doon. Doon nagbigay ng gamot. Yung binigay ng gamot para gastritis. So, sabi ko, malamang nga, sabi ko rin, kasi nga, nung time na yan, yung sumasakit na rin yung sikmura ko, na, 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 naduduwal, na, ano ba, para ba yung sa ulcer ba? Parang ganun na ba? Di sabi ko, nung tapos, dinala pa ako ni amo ko doon sa mga, ano, sa mga, yung sa mga, yung pinapakulong tubig, ay pinapakulo sa tubig ng mga gamot, herbal. Sa mga doktor na herbal na, di tatlong beses ako pumunta. Pero nung last na inom ko, doon sa binigay yung doktor na pangalawa, yung nag, yung ano, yung na-refer ni family doctor ni amo, gumaling na, hindi na rin, nagbawas ako ng madaling araw. Ang dami. So sabi ko, nailabas na siguro lahat. Di nag-ano na ako. Magaling na, hindi na nag-aano. Pero patuloy pa rin ako doon sa, umiinom doon sa mga herbal. Dinadala ako ng amo ko doon sa mga herbal. So sabi ko, Di pagkatapos yan. Pero, yun nga, gumagaling, hindi. Pero nakabooking na kami ng pang endoscopy. Yun pala, yung endoscopy, hindi yung endoscopy ang ginawa, kundi colonoscopy. Yun, tiningnan nila kasi yung pagbawas ko, na-detect nila na may dugo daw. Yung ano, dina-check ng ihi ko, pati ta, ta, ayun, yung sa pag, sa pag ano, bowel ko, na-check na yun. Kaya pinaano nila ako sa colonoscopy na yan. Tapos di nagtagal, di ganyan na, sumasakit pa rin. Pero yun nga, yung na, nainom ko na yung para sa gastro, nawala yung sakit dito. Pero yung, an, ang, kung minsan, yun din, sumasakit, kung minsan nawawala, pero hindi na kagaya ng dati na ma dire-diretso, walang tigil. Talagang twenty-four seven, ganyan. Tagal kong, hindi naman yung masakit na masakit kasi, masakit na masakit, pero yung pagkarakrams niya, tapos may pintig, yun ang nag-ano, yung parang kumirot na ano, di ganyan na. So, naghintay kami ng Ju-, hanggang na-booking ako ni amo ko ng July fifteen kasi fully book sila. Di, July fifteen, yun na araw na yun. Pero, nag-diet ko kasi yun nga, ang daming bawal kong kinain. Ano na, more on gulay na. Takot na rin akong kumain ng mga ano, mga karne, baboy at saka yung baka. Takot na rin ako. Ang, ang ano lang sa akin, yung manok at saka yung isda. Kumakain rin ako ng ano, ng karne, pero hindi na kagaya ng dati. Bar talagang nag-diet ako. So, pagkatapos niyan, then nakarating na sa July fifteen. Di, grabe. Umiyak talaga ako kasi full support yung amo ko at saka yung kapatid niya. Talagang binantayan nila ako. Binantayan nila ako doon sa doktor na yan. Pero hindi sila nakapasok doon sa room ng pag-check sa akin. Hindi ako lang, pinatulog nila ako. Tapos nagising ako, ina, tinitingnan pa rin nila ang loob ko. Kasi colonoscopy yun. Tiningnan nila kung saan galing yung dugo. Di, yun na. Nag-diet ako. Yung hindi talagang hindi ako yung kumain ng kumain. Kaya medyo lumiit na yung tiyan ko kasi mataba ako eh. Hindi naman yung mataba-mataba, katamtaman lang naman. Kasi matangkad ako.
So, pagkatapos yan, kwento ko lang to para lahat ng mga kapwa ko O F Ws, maranasa, ay pag ganyan nararamdaman nyo, magpatingin na talaga kayo sa mga, sa doktor talaga kasi nakakatakot, promise. Nakakatakot pag cancer na. Kasi, di na-check na. Yun, polyp. Polyp daw yung ano, kasi tinanggal na. Tapos, inano nila, tinanggal na yung laman. Tinanggal na yung laman na ano, nakita nila, laser ang ginawa. Pero hindi nyo lang alam kung ano, gaano ako katakot. Kasi, pag cancer, wala na eh. Lalo na pag ano, wala na, wala na, wala na akong pag-asa. Talagang mahina na ang loob ko sa mga ganyan, na phobia na talaga ako. So, pagkatapos yan, o tingnan nyo oh, dito, nandito na ako sa Waterloo. Ito ang ano namin, nilalakad ko. Tapos di, yun na nga, na ano na yung colonoscopy. Tapos yung tinanggal nila, inano nila, binayopsy nila, tine, tiningnan nila kung ano yon. Pero, ayan, lumabas na ang resulta, tinawag nila sa amo ko, tapos pinick up ko yung resulta. Kaya na, nasa akin na. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon at saka sa amo ko dahil hindi nila ako pinabayaan. Tapos, ano, nagpapasalamat din ako dahil malaki pala yung kinuha nila akong insurance ko dito. Kaya tama sabi nila lagi, huwag kang mahiyang magsabi, you're not my maid, you're one of my, you're, you're the member of my, my family. Yun ang sabi nila. Tapos, pagkatapos yan nung ano na, lumabas na resulta, wala daw. Pero every two years, titingnan nila kung may tumubo ulit. Kasi, sabi ng doktor, sinabi niya sa amo ko, kasi pagkatapos nun hindi ko na nakausap yung doktor, amo ko na ang kakontak. Di, yun na nga. Uh, kung nagtagal pa yan, ano na, wala na. Cancer na ang kalalabasan. Colon, na ano na, colon, colon cancer na yatang bagsakan. Kasi dito sa may ano ko eh, dito sa may abdominal ko eh, dito sa may bituka ba? Yun, kaya mga kapwa ko O F Ws, ano, iwasan natin ang deep fry, yung matataba, mag-more on gulay at saka isda manok, yun la, yun ang ano, yung matataba, yung deep fry talaga. Yun, pero naintindihan ko kayo kasi alam ko parehas ang takbuhan natin pag wala na tayong time na magluto ng pagkain, noodle natin. Noodles, McDonald's, Jollibee. Yan. Kaya ngayon, takot na takot na akong kumain ng mga ano ngayon, mga matataba. Wala na, takot na. Takot na, as in takot na talaga ako. Pero, pero pag ano, Mag, maayos-ayos na siguro ako. Kakain din pero hindi naman yung kagaya ng dati. So ayan, yun lang ang share ko sa inyo, ang nangyari sa akin bilang isang O F W dito sa Hong Kong. Kaya mga kapwa ko O F W, ingatan natin ang ating mga sarili dahil wala, ganun lang tayo. Eh, magkasakit, tayo pa rin ang nag-ano sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa amo ko dahil nga hindi nila ako pabayaan. So doon ko na rin nakita na ang in-applyan nila pala para sa akin ay na insurance sa A I I. Kasi kapatid ng A X A yun, di ba? So ayun. Hanggang dito na lamang. Kung magpapaan sana maka, makakuha tayo ng aral dito sa senior ko. Dito kasi naintindihan ko. At kaya sabi ko, naintindihan ko kayo dahil nga, ano, oh, yun nga, madalas tayong kumain ng mga deep fry, ganon. So, hanggang dito na lang ulit. Hanggang sa muli. Ingat tayo palagi. God bless. Bye-bye.